Sa unang balita, Bagyong Fung Wong tumama sa Pilipinas. Libo-libo ang lumikas, matinding pinsala ang iniwan sa Luzon. Super Bagyong Fung Wong ay dumaan sa Hilagang Luzon nitong November ten, two thousand twenty-five. Nagdulot ng malawakang pagbaha, landslide at malakas na hangin at storm surge. Ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C at iba pang ahensya, mahigit one point four million ang lumikas habang hindi bababa sa walong tao ang namatay habang patuloy na tinataya ang bilang ng mga nawawala. Sa mga pinakasapit bahay ay ang mga lalawigan ng Aurora, Catanduanes at Nueva Vizcaya kung saan naharap ang matinding alon, baha at pagbagsak ng lupa. Halimbawa sa Catanduanes, iniulat na tumaas ang baha hanggang sa bubong ng mga bahay at may isang pamilyang natipon sa bubong habang binabantayan ng rescue team ang panganib sa pagbagsak ng bubong. Ipinahayag na rin ang pagpapalawig ng State of National Calamity upang higit na mapabilis ang tugon sa paghahanda para sa mga susunod pang bagyo at epekto ng pagbabago ng klima. Ang gobyerno ay nagpapatupad ng forced evacuation sa mga barangay na may mataas na panganib at tinatawag ang mga pamilya na maghanda ng relief kit at i-preposition ang mga supply sa evacuation center. Kasabay nito, tinutukan ang agrikultura at infrastruktura. Maraming taniman at kalsada ang nasalanta, kaya't inaasahan na ang epekto nito ay may pangmatagalang recovery. Para sa ugnayan sa ibang bagyo, ang Fung Wong ay dumating ilang araw lamang matapos ang malubhang pag-araro ni Typhoon Kalmaegi sa Visayas na nagdulot ng higit sa isang daan ang namatay at libo-libong evacuees. Kaya doble ang hamon para sa Pilipinas.